Pasok nun sa rehab, on the way pa lang kami. Ramdam ko na yung bigat na mawawala kayong lahat sa akin. Pagpasok ko dun sa ano, sa rehab, unang araw ko dun, siguro ganun talaga yung programa nila.
Trending ngayon sa social media ang pagtakas umano ni Papa Audie sa rehab. Matatandaan kamakailan ay pinapapili nga ni Mama Marie si Papa Audie na kung papayag siya na magparehab ito. At kung papayag siya ay itutuloy umano ni Mama Marie ang kanilang pagsasama. Pahayag pa ni Mama Marie, moment of truth. January two yun. Sabi ko sa kanya, yun yung ultimatum ko nung last day ko sa kanya. Pinapapili ko siya. Kung papasok siya sa rehab, kami pa. Pero kung hindi siya papasok, ang ultimatum ko ay magkanya-kanya na kami. E pinili niya pa daw na gusto niya mag-extend para daw makasama ako and gusto niya pa daw akong matulungan para makabawi. Sabi ko, hindi. So nag-decide kami ng separate ways. Yun yung kaya umalis na ako ng bahay. Narito ang video, ating panoorin.
Niya kasi sobrang wakwak yung paa niya. Kung ano-anong nakita sa loob ng paa niya, eh, may alambre, may mud, may plastic. Tapos, takot na takot siyang magpa-ospital. Kaya tinatanong ko kung ano ba yung nangyari sa kanya kasi wala kaming alam dahil hindi naman kami ang nagparehab kay Audie, kundi yung family niya.
Diba January two dapat ang usapan namin ni Mami na papasok na nga ako ng rehab, pero nagbago yung isip ko. Hindi nasunod yung ultimatum niya, kaya kami naghiwalay. May ano pa, may dalawang araw akong nag-isip ng mabuti kung gusto ko ba talagang mawala sa akin yung babaeng pinakamamahal ko. Narealize ko na tama naman si Mami. Marami akong pagkakamali. Ang dami kong tinago, pagsisinungaling. Ang dami kong taong nasaktan. Kaya nag-decide ako sa sarili ko na ituloy na yung pagre-rehab. January four, sabi ko sa sarili ko, gusto ko lang ma-spend yung buong January four na kasama kayong lahat. Kumbaga makapagpaalam ako na maayos, mayakap ko kayong lahat. Especially si Happy. Biglang dumating si Kuya. Sabi niya, may outing daw kami. After ilang minuto, nagpapalinis na ako nun ng, ano, ng bahay. Kasi nga gusto ko kayong makasama lahat. Tapos kinabukasan, pwede na akong ihatid sa rehab. Pero hindi kasi nangyari yung gusto kong mangyari. Na after ilang minuto lang, may dumating ng ibang, may ibang muka na hindi, hindi ano sa akin, familiar sa akin yung muka. Dinampot ako. Niyakap ako ni Kuya nung una, nag-refuse pa ako, pumalag ako. Niyakap niya ako, sinabi niya, "Tol, pumayag ka na para sa ito, para to sa pamilya mo. Para maayos mo yung sarili mo at yung relasyon mo." So hindi na ako pumalag, napusasan na ako. Natulala na lang ako hanggang sa sinakay na nila ako sa sasakyan. Nung nasa loob na ako ng sasakyan, tinanggal na nila yung posas. Doon pa lang, sa loob pa lang ng sasakyan, sobrang bigat na ng pakiramdam ko na parang nabagsakan ng mundo. Parang lahat ng ano, nawala. Hindi pa ako nakakapasok noon sa rehab. On the way pa lang kami. Ramdam ko na yung bigat na mawawala kayong lahat sa akin. Pagpasok ko doon sa ano, sa rehab, unang araw ko doon, siguro ganun talaga yung programa nila. Pinaligo ako mag-isa. Binigyan lang ako ng Yung t-shirt na parang basahan, tapos yung short na hindi kasya sa akin. Sa banyo, naligo ako, malamig na tubig. Eh, bawal sa akin yung malamig na tubig kasi nga natitrigger nga yung paa ko, sumasakit. So wala na akong magagawa kundi sumunod na lang. Nakatulala lang ako. Unang araw ko dun, sobrang bigat. Sabi ko sa sarili ko, ano ba itong nagawa ko sa sarili ko, pati sa pamilya ko? Inisip ko na lang, karma to, kailangan kong tanggapin. Mahirap tanggapin. Unang araw, pangalawang araw, pangatlo, pang-apat. Actually, ilang days ako hindi nakapag-toothbrush. Yung toothbrush na binigay sa akin, eh, may iba-iba nang gumamit. Yung mga matatanda or yung mga umalis na dun, madumi. Kumbaga, dineprive nila ako sa lahat ng ano, lahat ng nakasanayan ko sa labas.
Part yun ng program.
Part ng programa naman yun, um, alam ko naman yun at tanggap ko naman na kailangan kong sumunod. After ilang days, sumama na ako sa session na kailangan mo mag-open up sa sarili mo kung ano man yung, kung bakit ka ba napasok doon. Sinabi ko lahat ng pagkakamali ko, yung panloloko ko sa asawa ko, pagiging mainitin ulo, nagtitake ng ano, ng marijuana. Natanggap ko sa sarili ko lahat yun, na yung pagkakamali ko. Ilang araw pa lang pinagsisisihan ko na na nalayo ako sa inyong lahat. Sa inyong lahat, mga mahal ko sa buhay. Yung araw-araw na nandun ako, bawal kaming lumapit sa pinto, bawal kaming sumilip sa labas. Pero yung sa araw-araw na yon na dumadaan, kahit masulyapan ko lang yung sasakyan niyo, yung plate number, kahit yun lang makita ko, maramdaman ko lang na nasa paligid kayo, okay na ako dun. Tinanggap ko na naging gago ako sa labas. Kaya consequence yun sa mga, consequence yun sa mga nagawa ko. Kasalanan sa inyo lahat, hindi lang sa iyo, mami, kundi sa kila Tito Vince, kay, kay kapatid, sa mga bata na pinagkait ko sa kanila yung dapat yung tama, yung papa na nandun. Sinanay ko silang nandun ako, tas bigla ako mawawala. Ang hirap sa loob na yung araw-araw ko kayong iniisip na pinagdarasal ko, na gusto ko sana masilayan lang kayo kahit papano. Actually, nine days, tanggap ko na yung nandito ako. Kasi kailangan kong baguhin yung nakasanayan ko, yung mga masasamang bagay na nakasanayan kong gawin. Pagsisinungaling, pangloloko, pagiging tarantado, mainitin ulo. Natanggap ko siya agad. Ang mahirap lang sa akin yung kung nakita ko kung paano kami i-treat sa loob. Hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa lahat ng kasama ko dun. Hindi naman ako ano, madiriin, pero merong may mga ano eh, may sakit, may umuubo, may dugo, may, minsan nga may gumanon, may dugo sa kamay. Tinanong ko siya, ginagamot ka ba dito? Sabi niya, oo. Pero matagal na siyang may sakit. Matanda, awang-awa ako. Siyempre, ako bata, malakas pa yung pangangatawan ko. Natuto akong hindi maging makasarili. Pwede naman ako hindi lang makialam eh. Pero nakita ko yung, kumbaga yung humility. Yun yung tinuturo nila doon, magkaroon ng humility, honesty, maniwala sa word ni God. Natutunan ko agad yun, tinanggap ko agad. Yun lang yung sandata ko sa, sa, sa lungkot.
Nanaliw ko sa inyong lahat. Araw-araw ko kayong pinagdarasal. Sulat ko lahat ng, ng pakiramdam ng feelings ko sa journal. And I hope ha, one day mabasa niyo lahat yun. Dahil hindi ako nagtanim, hindi ako nagtanim ng sama ng loob sa inyong lahat. Oo, may tampo. Pero hindi ako galit. Galit ako sa sarili ko dahil sa mga nagawa ko. Sinisisi ko yung sarili ko. Wala akong sinising iba kundi sarili ko lang. Nung natanggap ko na, binigyan ko yung sarili ko ng pagkakataon. Sabi ko, sarili ko, pag nakalabas ako dito, iba na. Iba na yung ma- makikita nila. Yung kalmado na ako. Hindi na yung may matatakot kung magagalit ba ako, magwawala. Tinanggap ko siya sa puso ko na.